Hi guys! Linis-linis. Linis-linis muna para maisalpak na. Ay, buuin muna bago isalpak.
Kung naalala nyo yung video ko, yung ay, live ba yun o video? Ay, Real yun, oh.
Video yun? Oo.
Yan guys, ito pa rin yun.
Hanggang ngayon, hindi pa niya natapos.
Puro na lang liha.
Yung naglinis sila, ngayon naglilinis pa rin.
Puro na lang liha. Ilang buwan na.
Pagkatapos to linisin, itatambay na naman, kakalawangin na naman. Sa susunod, lilinisin na naman nila yan. Oo.
Ah, walang magawa sa buhay. Ganyan talaga. Kasama na exercise yan, no? Duso, oh.
Puro linis na lang. Wala nang ano, wala nang buo. Linis lang ng linis.
Nalinisan.
Pagkatapos niyan lihain, tatakpan na naman nila yan. <laughs> Tapos kakalawangin na naman kasi ulan ng ulan. Oh. Sa susunod nilang kailan nila ulit gustong buksan, kalawang na naman, lilinisin na naman nila ulit. <laughs>
Baser. Kumusta kayo mga baser?
Sana eh nasa mabuting ano kayo, kalagayan.
Bas pa kayo, kukunti lang yung na ano ko eh. Naipon na earnings eh. Mahina ang bas. Mahina ang mga baser ah.